Hindi pa nagtatapos ang third anniversary special ng segment na ito dahil nakabili na naman ako ng mga barya sa lungsod ng Parañaque na nagkakahalaga ng 50 piso kasama na roon ang mga freebies. Sa walang pagtatagal, nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token, gayon din sa pagbibigay ng impormasyon nito. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Mauna rito ang isang bansa sa Silangang Asya, at ito ay nanggaling ng Hapon. Makikita sa harapan ang nakalagay na Hapon sa wikang Hapones. Mayroon pang nakalagay na dalawang tumutubong halaman sa magkabilang bahagi ng barya. Ang taon ng paggawa nito ay Showa 46 o taong 1971. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang palay sa itaas at ang mga linya nito'y nagre-representa sa tubig, 5 yen. Mula ikalawa hanggang ikalimang barya, nanggaling naman sa isang bansa na Alemanya. Ang mauna rito ay ang denominasyong ito sa mga baryang 1, 2, 5 at 10 fenig. Itinatampok dito ang tumutubong halaman ng oak, gayon din ang nakalagay na Bundesrepublik Deutschland sa itaas na bahagi ng barya. Ang taon ng paggawa nito ay 1981. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang dalawang tenga ng ray, 5 fenig. Ang marka ng paggawa nito ay F, gawa sa Stuttgart. Sa pangalawa, gawa naman noong taong 1949. Ang mga barya ng Alemanya na ginawa noong taong 1948 hanggang taong 1949, may nakalagay na Bank Deutsche Länder sa halip na Bundesrepublik Deutschland. 10 Pfennig. Ang marka ng paggawa nito ay D, gawa sa Munich. Ito pang isang barya na ginawa noong kaparehong taon. Ang marka naman ng paggawa nito ay F, gawa sa Stuttgart.
At ang huling barya ng Alemanya sa bidyong ito ay ginawa naman noong taong 1993. Ang marka naman ng paggawa nito ay A. Ito ay ginawa sa Berlin. Dumako naman tayo sa isa pang bansang nagsasalita ng Aleman. Ito ay Austria. Makikita sa harapan ang sagisag ng Austria, gayon din ang nakalagay na Republik Österreich, Republika ng Austria. Ang baryang ito ay gawa sa zinc. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang halaman nito sa ibabang bahagi ng barya. Ito ay 5 groschen. Ang taon ng paggawa nito ay 1957. Hindi magpapahuli rito ang isang bansa mula sa silangang Europa at ito ay nanggaling ng Gresya. Makikita sa harapan ang barkong komersyal. May nakalagay na 5 lepta. Lepta din ang pangalan ng halagang sentesima ng drachma. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2002. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang isang globong nakaharap ang Europa at Afrika. 5 Eurocent. Ang susunod na tatlong barya sa bidyong ito ay nanggaling lamang sa iisang bansa sa Hilagang Amerika. Ang una dito, ito, galing ito ng Mexico. Makikita sa harapan ang sagisag ng Mexico. Gayon din ang nakalagay na Estados Unidos Mexicano sa itaas na bahagi ng barya. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang denominasyon nito sa gitna. Ang denominasyon ay ₱1. Mayroon itong markang MO, gawa sa Mexico. Ang taon ng paggawa nito ay 1996. Sa singsing na bahagi ng barya, makikita ang singsing na resplendor. Ito ay bahagi ng batong kalendaryo ng Aztec. Sa susunod na dalawang barya natin, parehong denominasyon, parehong bansa. 1997. At ang isa pang barya, 1998. Nagbabalik muli tayo sa Europa dahil mayroon pang isang bansa sa Europa. At ito ay nanggaling ng Switzerland. Makikita sa harapan si Libertas, ang Diyosang Romano ng Kalayaan. Ang taon ng paggawa nito ay 1997. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang dalawang sanga ng binong ubas. Sa bawat sanga nito, mayroong tatlong bungkos ng ubas. Mayroon pang nakalagay na ribbon sa ibaba. 5 rapen. Isa muling bansa sa Hilagang Amerika. Ito ay Canada. Makikita sa harapan ang dating reyna ng United Kingdom at ang mga Commonwealth nito na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang ginuhit na orca na mayroon pang nakalagay na bilog, kulay bughaw na bilog sa kanang bahagi ng barya. Ito ay 25 sentimo. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2011. Hindi rin magpapatalo rito ang isang bansa sa Afrika. Timog Afrika. Makikita sa harapan ang dating sagisag ng Timog Afrika. Gayon din ang nakalagay na South Africa sa wikang Afrikaans sa kaliwang bahagi ng barya at Ingles sa kanan. Ang taon ng paggawa nito ay taong Star Wars. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang Cape Sparrow, 1 sentimo. Ang unang barya mula sa Timog Silangang Asya sa bidyong ito ay nanggaling ng Malaysia. Makikita sa harapan ang gumamela. Gayon din ang nakalagay na Bank Negara Malaysia sa itaas na bahagi ng barya. Ito ay 1 sen. Ang taon ng paggawa nito ay 2007. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang pantambo ng Rebana Ubi. Isa pang bansa sa Timog Silangang Asya, Thailand. Makikita sa harapan ang dating hari ng Thailand na si Bhumibol Adulyadej. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang stupa ng Wat Phra Mahathat Biron. Ito ay 25 satang. Ang taon ng paggawa nito ay BE 2535 o taong 1992.
Ang huling barya sa bidyong ito ay nanggaling muli ng Thailand. Sa oras na ito, itinatampok naman dito si Maha Vajiralongkorn, ang kasalukuyang hari ng Thailand. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang nakakoronang monogramo niya. 5 baht. Ang taon ng paggawa nito ay BE 2562 o taong 2019. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista kung ilan na ang mga barya na naririto sa aking koleksyon. At narito na ang pinakahuli kong bili ng mga barya noong taong 2024. Ang pinakamaganda dito para sa akin ay itong isang barya ng Canada na mayroong kulay nito. Maaari lamang kayo magkomento sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili roon. Magkita muli tayo sa ika-95 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.